Hello guys! Pupunta na kami sa palengke. Yan. <laughs> Ito mga batang Quiapo. Babalik naman ulit sa palengke. Bibili ng pangulam namin. Ayun. <laughs> Ayun. Naiwan namin yung ano, yung kabayo namin. Naiwan ko. <laughs> Kabayo, eh. Ito, nandito sa loob yung kabayo ko. <laughs> Ayun, ayun. Punta kami doon guys, andun. Punta kami doon.
Mga batang Quiapo na Maliligo.
Oo. Tatawid muna kami, tatawid. Yun, alam mo, tatawid. Ah, tawid, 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 tawid. Oh, dala, dami mga ano, mga ditso. Oops. Yan. Ang init dito.
Mga batang Quiapo.
Oh. Mainit dito guys. Oh. Ito, mainit dito. <laughs> Yung kabayo namin, iniwan namin yung kabayo, isa lang eh. <laughs> Di kasya sa apat. <laughs> Oh, pasok na kami. Pasok na kami guys. Oh, maghanap kami ng ano, ng isda. Lalagyan namin ng ano, gata pang. Ayan, bago ba yan? Ayan. Ayan. Yung isda yung maganda, yung lalagyan ng gata para maraming tamod daw lalabas. <laughs> Ay, ito. Isda dito. Oh. Bangus. Ito ang inahan, ina ng bangus. Yan. Ayun, isa, ama ng bangus. <laughs> Kalbo.
Ayan ang ama ng bangus.
<laughs>
Nasa loob.
Ayan. Ha? Bangus. Yung bangus. Ito, tambakol. 15 yung kilo niya. How much? 2 kilo. Ha? Yun, ito tambakol guys. Lagyan na ng gata. Lagyan daw namin gata.
Hindi ko alam yan.
Oh, pangpalapot to, pangpalapot. O yun, pangpalapot daw ng tamod. <laughs> Lagyan ng gata.
Palapot.
Gata.
Oh, lagyan natin gata. Nilinis na oh. Linis na niya. Okay, guys, oh, magpa-video daw siya. Oh, sayo-sayo pa yung ano, kigol. <laughs> Laki ng ano. Oh, dalawa sila, oh. Video daw siya. Tingnan mo yung ulo niya, parang kigol. <laughs> Tapos na guys. Ano, yan. Nilagay na ng plastic. Ah, okay. Hello guys. Punta kami ng ano, ng bibili sa gulayan. Bibili kami ng ano, ng pechay or spinach. Ano namin, pasok kami dito sa loob. Marami dito.
Yan. Bili kami ng ano dito. Oh, kamatis, pichay. Oh, yan, pichay na yan. Pichay, pichay, pichay. Pili ka na.
Ayan ang hal. Ayan. Itong sili.
Ito.
Luya.
Ganda to. May luya naman tayo doon, wala ba?
Isa, isa.
Oh, kuha ka na lang isa.
Oh, isa, isa. Isa,
Pakwan to guys, oh. Yung binili namin, oh, to, ulo sa higante. Oh, yan. Pero hindi matamis yan. Bumili kami nito. Ayan guys, oh, nakabili na kami. <laughs> Guys. Nakabili na kayo yung binili namin, yung tambakol. Bibili kami ng gata doon sa kabila. Oh, na. Pasok, pasok. Bili ka ng. Good morning, my friend! Oh. Mayroon kayong gata? Gata, gata. Yung pang ano, pang tuos.
Powder o?
Kahit ano. Ayan, yun. Bili kami ng ano. May powder dyan. Powder or lata, kahit ano. Para masarap yung ano.
Oh, Magic Sarap. Wala na tayo Magic Sarap doon.
Magic Sarap?
Oo.
Wala na ba doon?
Wala na.
Ah, oh, bibili tayo mamaya.